Yo mga bossing, samahan niyo ako, magpapakain tayo ng mga kambing. Yan, sisilipin natin yung mga alaga natin doon. Yun. Maganda ang panahon dito sa amin ngayon, hindi maulan. Kasi nung mga nakaraang araw, puro ulan eh. Ito nga pala yung ano natin, mga lemon C2. Ayan. Medyo tapos na silang mamunga. Ayan o. Pero mayroon pa rin naman. Ito. Ayan o, lalaki oh. Ito na yung mga kambing. <coughs> Ayan. Ayan yung mga manok natin. Ito yung dumpo natin. Laki niyan. Ito. Meron din tayong bantam sa Rhode Island. Sa itong tanaka natin. So, naka-ready na yung pagkain eh. Ang gagawin natin is papasok na lang natin. Tanggalin muna natin to. Sagabal to eh. Mga kambing natin. Ah, malabo. Tara. Ang hirap kasi. Hawak ko yung camera eh.
Yan. Tapos mamaya, follow up na lang tayo mga alas 3 siguro. Alas 3 ng hapon. Naglalagay rin tayo ng ano dito eh. Bagaso. Pero minsan di nila naubos. Eto sila ang umuubos oh. So kailangan nating, alam niyo na kung anong gagawin dito. So hindi ko na lang ipapakita. Yan. Solve na yung mga kambing natin ito. <laughs> Sarap ng kain nila oh. Mga kambing natin, di sila nakakulong mga bossing. Naka ano sila. Nakalaya kumbaga. Meron pang area doon eh, doon oh. Kaso <clears throat> sinarado ko muna para tubuan ng mga damo. Tapos, dito sila nakakalakad naman sila dito, nakakatakbo naman sila eh. Kaya yun. Ito kakapanganak lang yan. Ayan, malaki pa dede. Ito sila na, mga babae, kakapanganak lang. Ito yung mga anak nila. Oh. Kumakain na rin. 2 weeks pa lang yan mga bossing ha. 2 weeks pa lang yan mga boss. Tignan nyo, may pusod pa nga itong isa eh. Tignan nyo ha, may pusod pa tong isa eh. Hindi ko makita. Makita. Yan oh, may pusod pa oh. Kita nyo? Yan oh. Kakatuyo lang. Yan oh, pusod yan ayan oh. Yan. 2 weeks pa lang to mga boss. Ito siya, anak niya to. Yung cream. Laki niyan, lalaki. Ito lalaki din to.
Ito yung iba. So pumasok yung mga manok, kailangan palabasin ito. Su! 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 Pagka andito kasi sila sa loob, di sila makapaghanap ng ano eh, makakain nila. Su! Su! Yeah. So, yun lang mga bossing, no. Siguro mamaya ulit or bukas. Bali, ganito lang routine natin. Everyday siguro mag-upload ako ng ano, pagpapakain ng kambing natin o ng mga baboy. O minsan aso, ganun. So, yun lang. Salamat!